So welcome back po uli sa ating channel sa Manny Talks TV. Pasensya na po kayo kung medyo matagal na hindi ako nakapag-vlog at kung hindi ko rin po nasasagot ang inyong mga katanungan sa comment section. Sorry, sorry po talaga. Medyo na-busy lang po ako sa aking resto business at ngayon nga po ay narito akong muli. Pero maikli lang po itong video ko. Ibabahagi ko lamang po sa inyo ang unang sahod ko dito sa YouTube at yun po ay hindi upang magmayabang ako. Bagkus ay nais ko lamang po kayong pasalamatan. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat dahil ang lahat po ng ito ay nang dahil po sa inyo. Dahil kung hindi po sa pagtangkilik ninyo sa channel ko at sa matiyaga po ninyong panunood sa mga walang kwentang content ko, ay hindi ako makakatanggap ng sahod mula kay YouTube. Hindi naman po kalakihan ang sinahod ko. Worth 139.96 US dollar lang naman po at sobrang nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, sa mga subscriber ko, viewers at ganoon din po sa aking mga mahal na mahal na basher. Actually po ay hindi ko na sana ibabahagi pa sa inyo ito kasi nga po ay baka isipin ng iba na nagyayabang po ako. Pero may nag-advise po kasi sa akin na ibahagi ko pa rin kahit nga hindi naman ganun kalakihan ang sinahod ko. Ang dahilan po ay upang ma-inspire o i-inspire po yung ibang maliliit na YouTuber na kagaya ko. Sa totoo lang po kasi ay hindi po madaling maging isang content creator, influencer o YouTuber. Napakahigpit po ni YouTube sa kanilang mga policies. Actually po sa kasalukuyan ay nakademonetize ang channel ko. Ibig sabihin po ng demonetize ay wala po akong revenue natatanggap mula kay YouTube. At yun po ay dahil mayroon daw po akong violation na gawa. Ayon po ay yung paggamit daw po ng ibang videos ng ibang YouTuber. Kaya po may ibang video akong i-delete at yung mga comment nyo po doon sa mga videos na yon ay makakasama sa pag-delete ko. Anyhow, ang mensaheng gusto ko pong ihatid sa vlog na ito, bukod sa akin pong taos-pusong pasasalamat, ay wag na wag po tayong susuko, lalong-lalo na po doon sa mga nag-uumpisa pa lamang bilang YouTuber o influencer. Kung kayo man po ay napapagod sa kaiisip ng content, sa paggawa ng video, sa pag-edit at kung ano-ano pa, ang gamot po sa pagod ay pahinga lamang, ngunit hindi po ang pagsuko. Ito po ay applicable sa lahat ng aspeto sa buhay. Huwag na huwag po kayong susuko. Ipagpatuloy nyo lamang po kung ano man ang inyong pangarap o pinapangarap at lahat po ng paghihirap ninyo ay may patutunguhan. Wala naman pong nagsimulang magaling agad. Lahat naman po tayo ay nagsimula sa wala ding alam.
Muli po, marami pong salamat sa inyong lahat. As always, this is Manny Talks TV. Thank you for watching. Huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Pakihit na lang din po ang notification bell para ma-update po kayo sa tuwing may bago akong video. So, dalangin ko po ang ating tagumpay at kaligtasan sa mga panig sulok ng mundo tayo naroon. And see you again on my next video.